Yan, mga lods, ulam muna natin ngayon. Magluluto tayo ng, tawag nito, saluyot. Dahon ng saluyot. Maggagata tayo. At saka itong maliliit na dilis, yung panglahok natin. Ulam for today. Yan, kasama ito dito yung alugbati. Haluan natin alugbati yan, mga lods. Maghihiwa muna tayo ng ingredients. Bawang at saka sibuyas. Yan. Op, naggigisa na tayo. Ayan, ginisa muna. Ibang klase maggisa to. Una sibuyas bago bawang. Matagal daw maluto yung sibuyas. Kaya inuna. Huli na yung bawang. Saka kamatis. Ginisa muna, mga lods. Tapos mamaya gagataan para yummy. Yun. Masarap to. Nangangamoy na. Nangangamoy ng bango. Nalimuyak ang bango ng ginisang bawang. Parang masarap na ulam. Yan. Titirahin na yung dilis. Wow. Sarap. Maliliit na dilis. Panlahok sa gulay. Ito na. Binarahan na ng okra. Panghuli na yung saluyot kay medyo malambot. Yung matigas-tigas muna yung una. Lalagain muna yung ano, okra. With gata. Papakuloy muna ang gata. Yan. Ito na, mga lods, sinalang na yung talbos. Halo ng alugbati. Ayan, alugbati. Alugbati at saka saluyot.
Masarap ito, mga lods, kay medyo malaway-laway ito na gulay. Pampahealthy ng katawan. Yung mga malalapot ng dugo. Pinapalambot yan. Apaw ang kawali, mga lods. Pero maya-maya lang. Huhupa yan pag medyo maluto-luto na. Yun, mga lods. Ito na. Malapit na maluto. Gatang-gata na. Kumukulo na ang gata. Masarap to, mga lods. Tiktikman muna natin, mga lods. Kung yummy ba? Aw. Sarap to. Masarap talaga, mga lods, ang original na gata. Galing talaga mismo sa niyog. Ayan, mga lods. Yummy na. Luto na. Maraming salamat. Thank you for watching. May nakulang pa tayo na ingredients, mga lods. Lagyan pa natin ng kaunting bagoong. Yun. Bagoong na alamang. Masarap to, mga lods. Alamang na bagoong. Yan. Wow. Yummy. Swak. Swak. Right. Haluin natin, mga lods, para kumalat yung lasa ng bagoong. Yung bagoong na yun, mga lods, ginisa na yan. Ginisa ng kaunting taba ng baboy. Hinalo. Para masarap talaga ang gulay. Sariling gawa lang namin, mga lods, ng bagoong alamang. Kami nang gumawa. Linis na linis yan. Wow, sapak. Tikim uli. Yummy. Thank you for watching.